Bonjour et bonsoir tout le monde. Since day off natin ngayon guys, pupunta tayo ng grocery para mamili ng ating mga kailangan. Medyo maganda ang araw ngayon at <clears throat> positive 4 na. Hindi na siya negative. Magandang sign yun, medyo malapit na siguro ang summer. Napilo na tubig.
Tubig. Tubig.
Punta tayo ng Maxi.
Maxi.
What's up guys?
What's up mga kakisi-kisi?
Kay Maring Maxi.
Kilala niyo ba si Maxi?
Bilis naman, tubig na ang yelo, ano? Basa.
Compress ito.
Ano?
Kita gitu.
Oh, hilis, oh.
Pisik no? Yes.
Bukid na katong niyagi.
Pia. Pia. Okay.
Dito na tayo guys. Pasok tayo sa loob. Yan, Maxi Gallery. Yan. Dito kami nag-go grocery. Kasi ito yung medyo kompleto. Bibili ka mga gulay, bigas, mga karne. O tayong cart. Meron sale din ng ang tawag nito. Meron pa naman tayong stock nito. Ang tawag nito, pang burger. At chow. Meron pa tayo niyan. Ito wala na tayo. Gawa tayo nito pang salad. Kasi gawa tayo ng salad pang side dish. Ayan, talong. Ganito kalalaking talong dito. Wala yung gaya sa atin na mahaba at mapayat. Kuha lang tayong isa. Ito medyo maganda.
Meron din mga prutas. Del Monte. Galing, pero hindi yata galing sa atin. Ay, orange. Masarap siguro. Matamis siguro to. Ito tayo isa guys. Medyo mahal ang apple ngayon kasi hindi pa season. Wala akong mahanap na tanglad. Yan ang hinahanap ko. Ito tayo ang mga lamas. Ito lang tayo sa mura. Tama ng isa. Mahal ang sibuyas. Meron pa naman tayong stock. Ito, Russian de Gin. Walang available na luya guys. Sibuyas malalaki. Sambag. Meron pa naman tayo yung stock. At ang kalbasa. $5. Ito tayo ng tinapayan. Ito tayong isda. Tingin tayo isda. Ito ba yan?
Kabayan, may ano dito kabayan?
May sale dyan. Ano yan? Bulinaw?
Tawag ito, pusit.
Ah, pusit.
Ewan ko kung totoo ba yung presyo na yan.
5? Pwede na. Pusit pang adobo.
Lobo ba? Ikaw hotdog? Wala.
Merong GG, galunggong, mackerel di pala.
7.99. Mas mura ito. Piti sardines. Pampano. Meron tilapia. Frozen lahat. Bangos. Maliliit. Not good. Siguro pampano na lang munang kunin natin. At saka mackerel. Mackerel. Mga seafood dito guys, puro frozen karamihan nabibili kasi walang fresh. Siguro yung fresh lang na nabibili mo is salmon. Kaso medyo pricey. Kaya tiis lang muna tayo sa frozen. Ganyan ano. Meron naman fresh. Kaso medyo mahal. $10. Kuan lang. Wala pang kalahating kilo. Hindi tayo mabubusog niyan. Hindi sulit. <laughs> Merong mga hipon, frozen pa rin. Luto tayo ng chop suey, kaya kuha tayo ng isa. Panghalo sa chop suey. Mga manok. Manok, $10. 1.5 kilo. Huwag na muna. Meron pa naman tayong stock na manok. Breast part. 19. Hanap tayong bigas. Dito yata yung nakalagay. Yun. Kuha tayong isang sako. Isang sako na 5 kilos lang. Ay, 8 kg. Galing Thailand pa rin yata ito.
Sanong. May palit sanong. Meron tayong oyster sauce. Oyster sauce. Ayun. Pwede na. At itlog pala guys. Pang emergency only. Yung pang madalian, kailangan meron ka nakatagong itlog. Hanap din tayo ng shampoo pala. Wala na pala tayong shampoo. Meron mga available dito ng mga shampoo na Head and Shoulder, Clear. Yung ginagamitin natin Head and Shoulder para iwas dandruff. Giniling. Ito yung mga karne. Mura lang siya. 373 per kg. $17, 5 kg. Hanap tayong itlog. Hindi ko makita yung itlog. Yun, nandito pala siya. Wala masyadong stock. Kaubusan yata. Puro half tray na lang natitira. 1/4 na tray. Medium size. Tayo sa large size. Kalahating tray na lang. Pwede na ito. Ayan, medyo nabili na naman natin yung mga kailangan natin. Ikot-ikot lang muna tayo. Karaniwan, binibili namin is yung for 1 week lang na kakasya. Kasi nasisira.
Lalo na yung mga lamas, sibuyas. Isang linggo lang medyo tumutubo na siya. Hindi ka nalugi, di ba? Tumutubo. Nagkakaroon na siya ng dahon. Meron pinya dito guys. Tingnan natin. Parang naka-sale siya. $3. Parang matamis. Saan kaya galing to? Kaso mukhang di na siya fresh talaga. Bigyan ko kayo ng tip guys kung paano pumili ng matamis na klase ng pinya. Kasi nung nasa Pinas ako, tumambay ako ng 2 buwan bago ako pumunta dito. Nagkuhan kami, nagtinda kami ng pinya. Diyan sa may Davao, sa Tagum. Direct kami kumukuha doon sa Del Monte, sa plantasyon mismo. Una yung titingnan, yung size ng mata. Kapag malalaki yung mata ng pinya, malamang sa malamang matamis. Tsaka yung color, kulay. Dapat eh medyo mayroong combination ng yellow at green. Kagaya nito. Oh, may ganito na, mga ganito. Yan, ganyan. Meron siyang color ng yellow at green. Tapos yung mata niya, malalaki yung ano. Hindi ka mga ganito, medyo maliit siya. Kaya mas matamis yung malalaki kaysa dito. Pero depende pa rin yun sa variety ng ano, pinya.
Ay, malam ito.
Ha? Mana?
Yawe. Mana eh?
Mana mo?
<laughs> Nagwati. Kubayan? <laughs>
Dali ran nyo eh. Tapos na pala yung kasama ko. Magbabayad na ako sa counter.
Ay, yawe, muna mo.
Ha?
Yawe.
Check out na pala ako guys. Nauna na yung mga kasama ko. Hinihintay na pala nila ako. Nakalimutan natin magdala ng bag. <laughs> Wala tayong lalagyan. Kaya nalagyan na muna natin sa cart. Diretso na sa sasakyan. Andito na yan.
Sole na natin yung cart natin. Kasama natin pagdadrive natin. Kasi kailangan niya mag-practice at kailangan niya mag-exam para makuha ng lisensya. Uwi na tayo.
Shout out, pare.
Yes, pare.
Si Kuan. Paring Jimmy. Live.
Test drive ton.
Asa mo ito? Dirita? Wala?
Wala. Pwede man diya.
<laughs> Ina malapit kayo sa Boston Pizza.
Boston.
Ano Boston Pizza nila?
Punta tayong ano, Auto Parts Plus, Auto Parts na tindahan kasi maghanap tayo ng wiper.
Auto Plus.
Nasira yung wiper natin sa likod.
Asa dapat we?
Ito ah, may nag sunod na traffic, musod na. Mustigas to nga.
Why Tim Hortons diha?
Wala pa sweldo.
600
Ay, KFC, KFC sir.
KFC, KFC.
Wala.
KFC, PFK.
Di off sila kuan Jimmy.
Hmm.
Up, dito. Ah, sige dito, dito.
Ah, sunod pa. Ah, sunod. Sige.
Okay, so
Sige, kabayan. Sige ni kabayan.
Sunod.
Oh, dara.
Ayun, may bakante. Kasya.
Katong ato to, ato to pala dito.
Kasya.
Pikas ta.
Sarado pala.
Sarado, sarado.
Hanggang alas 12 lang pala sila sa ano.
Pagkita ko yung ano ko
Glass mo rin ako diri, sirado.
Samedi with or aduz amidi amidi. Sarado. Meron din pala nag-e-bike dito. Ang bagong hari ng kalsada sa Pinas.
Mga e-bike.
Mga e-bike.
Matay tayo ng e-bike.
Lah, dagana ay.
Hindi na po magkawag space.
Sino?
Kumagwangan ko na naman.
Medyo natunaw na yung yelo. Para na siyang halo-halo na nilagyan ng tubig. Kasi umulan kagabi.